Hello mga palalabs, good afternoon. Nandito pala ako sa ano ngayon mga palalabs, sa ano, mag-inventory ako mga palalabs. Ito yung ano ko, yung inventory ko. Ito, kita nyo to sa likod ko. Yan ay inventory ko ngayon, di ba? Daming akong i-inventoryhan mga palalabs. Itong mga karton na products ng amo ko. Lahat to i-inventory ko. Pero nung nakaraang araw, dami ko na inventory. So, tapos na yun. So, kahapon, nag-inventory din ako. Pang 3 days ko na tong inventory mga palalabs. Ito yung ano ko, inventory ko sa likod ko, di ba? Yan. Pero okay lang. Hindi, sanay naman kasi ako sa inventory, kaya ano, yung ano ko, yung papers ko. Ito. Yan. Nag-inventory ako ngayon. Papers. Diba? Nagche-check pa ako ng mga ano ko, inventory. Ito na yung papers ko, inventory ko. Ilagay ko lang dyan. Pahinga lang muna saglit. Kasi medyo pagod-pagod pa si host. Nagde-drain yung utak ko ngayon. <laughs> Nagde-drain yung utak ko ngayon. Tingnan nyo yung ano ko, oh, diba? Ang dami-dami kong inventoryhin. Oh. Pero sa bagay mga palalabs, sanay na kasi ako dati kasi sa Pilipinas. Ganito yung work ko. Nag-inventory ako. Kaya easy na lang sa akin. Pero kung hindi ka siguro sanay sa trabaho ng ganito, nahihirapan ka, di ba? Pero ako okay lang kasi ako naman ang assist ng amo kong dalaga. Kanina, dami kong inasikaso doon sa taas. Nag-prepare ng mga stocks kasi may order. Ngayon, inventory na naman. Sakit sa bangs mga palalabs, sakit, drain ng utak ko. Okay lang sana kung ganito lang by carton ng pag-inventory, di ba ganun? Pero hindi, kailangan mo siyang buksan. Kailangan mo siyang buksan. Sandali na ipakita ko sa inyo. Pero maano ako magpakita ng mga products kasi baka magalit sila ba. Yung pang ano, sa mukha, tawag nito ng roller ba sa mukha. At saka yung pampa, ano ng mga makeup. Yan ang mga makeup. Yan siya. Diba? Yan mga palalabs. Kailangan ko siyang isa-isahin. Isa-isahin ko yan siya. Diba? Hindi kasi ano, kailangan ko siyang i-ano, diba? Yan. Kailangan ko siyang ibuksan to isa-isa. Pero dito may ano naman dito.
Dami nila. Dami-dami kong pang i-asikasuhin. Itong stand, ito yung stand dito namin yan ilalagay pagkatapos ng inventory ko. May mga maliliit na karton. Yan. May mga boxes pa dyan. Dito pa. Pero kailangan ko talaga to siya buksan. Pero maya-maya na lang. Di ba? Na ano na ako, tawag nito mga palalabs, drain yung utak ko ngayon. Kaya pahinga-hinga lang ako saglit. Alam nyo ba mga palalabs, <laughs> kahit ganito yung trabaho ko, okay lang sa akin. Kasi hindi naman talaga ako na as in na yun, nahihirapan, ng ganun kasi ano naman, sanay ako dati. Pero ano lang ba, yung oras ko, okay lang mag-inventory ako ng ganito hapon. Eh, madaling araw na ako minsan matapos. Minsan alas 2 nung nakarang araw, alas 2 ako natapos. Pero ngayon, nagsa-start na naman ako. Pero okay lang, sulit naman. Sulit na. Ganun talaga ang buhay. Extra, kumbaga extra extra lang natin itong mga palalabs. Itong carton to, di ba? Yan ang ano ko. Dami kong gagawin. O, di ba? Sa totoo lang, drain yung utak ko ngayon. Kasi ano, sakit sa bangs. Okay lang sana kung isang bisis lang. Eh, dami, dami, dami. Di ba? Okay lang naman ako, mga palalabs. Kasi sanay ako eh. Sanay ako mag-ano, di ba mga ano. Yung mga scrub sa, ano ba, yung salt na scrub sa body scrub, body, ano, brush sa mukha. Yung pang-brush sa mukha, tapos may shampoo, may ganun mga palalabs, may oil. Kailangan, eh, kukunin ko yung ano, yung tawag nito mga palalabs, yung barcode. Kaya, go lang pa rin. Pero okay lang, sanay naman ako. Thank you mga palalabs. Please like, subscribe my YouTube channel mga palalabs. ANNALIZA TV Mix Vlog. Babush! Haggard pa si Inday yung Lisa. <laughs> Pasensya na po kayo sa ano ko, sa video ko. Hindi talaga pwedeng pakita yung product kasi bawal. Ha? So, bye-bye mga palalabs. Thank you for your support. Thank you for your like and subscribe. Thank you. Bye-bye.